Okay, so welcome dito sa ating YouTube channel. Sa video ito, ituturo ko sa iyo kung paano ka makapag create ng subscribe button doon sa video na ina-upload mo sa channel mo. So ngayon, punta tayo dito sa YouTube. Then mapupunta tayo sa homepage natin. So click natin yung circle sa gilid. Then select my channel. Then dito na tayo sa channel ko, dito sa home. So ngayon, click mo tong YouTube Studio. Okay, so loading, no? Okay. So andito na tayo sa dashboard ko. Ngayon, click mo tong Creator Studio. Then pag mapupunta ka sa ganitong page, i-skip mo lang. Skip din. So dito na tayo. Click mo yung channel. Okay, next. So ganito, napupunta na tayo sa ganitong page. So next is branding. Click mo tong branding. Click. Then mapupunta tayo sa ganitong page. So ngayon, mag-add watermark tayo. Click mo itong add watermark. Then so ganito yung itsura niya pag kiniklik mo yung add watermark. So ngayon, kailangan nating mag-upload ng subscribe button. So since meron na akong na download sa Google. So kung hindi ka pa nakapag-download ng subscribe button, search mo lang sa Google yung subscribe button, type mo lang din, i-download mo. Okay, pag download mo na, so dito mo siya i-upload. So ngayon, choose file tayo. Tap natin yung choose file. Then hanapin natin yung na-download ko doon sa Google. So hanapin natin. Hanapin, parang doon yun sa baba. Baba lang.
Okay, so andito na. Ito na yung na-download ko galing sa Google. Yung subscribe button, o parang subscribe picture siya. So, click natin. Select. Okay, so ito na guys na na-upload na natin. So, next natin gagawin is save. Okay, so parang ganito yung kalalabasan niya. So, ngayon, save na naman tayo ulit para make sure talaga na ma-save natin yung button na nilagay. Okay, so ngayon, andito na tayo. So, parang ganito yung ano, once nagpi-play ng video yung channel mo na kiniklik ng tao, so ito yung makikita nila sa gilid. So ngayon, dito sa customize start time, so click natin at mamili tayo kung saan natin gusto ilagay yung subscribe button natin sa gilid. Itong ano natin. So sa akin, pwedeng kung sa'yo, depende naman sa'yo, pwede mong ilagay sa end of video, customize start time, entire video. Sa akin, nilagay ko is entire video eh. So click natin entire video, then click update. Click yun. Okay, so ito, save successfully na yung ginawa natin. So next is punta tayo sa ito parang tatlong bar. Click mo ito. Okay, loading. So piliin mo yung my channel. Then mapupunta tayo doon sa channel mo mismo. Then next is pili ka ng video na lalagyan mo ng button. So kahit saan dito pwede lang. At kahit isa lang yung lalagyan mo dito, lahat na yon magkakaroon na sila ng subscribe button. So ngayon, pili natin tong may malaking mata. Yun. So, hindi pa siya nag-a-appear. Actually guys, pag ma-refresh yan siya, mag-a-appear na yan dito. So, try natin i-play. Play. Dito lang yan siya mamaya. Mag-a-appear yan siya.
Okay, so since hindi siya nag-appear, pero don't worry guys, mag-appear talaga yan siya pag tinitingnan ng tao yung video na ina-upload mo. So, I hope na may natutunan ka dito sa short video na ginawa ko. At kung baguhan ka pa lang, make sure na mag-subscribe ka dito sa channel ko at click mo yung bell sa gilid para ma-notify kita every time na mag-upload ako ng mga bagong video dito sa channel ko. So, I hope na may natutunan ka at see you in the next video and God bless.